Hello guys! Welcome back to DarkAngel's Intuition. Welcome back to my channel and welcome back sa mga palaging nag-abang ng mga readings ko. Welcome to my channel. Sa mga new subscribers, thank you so much for subscribing my channel. And hello sa mga nandito nanonood ng video na to na hindi pa nakapag-subscribe and watching this video. Welcome to my channel. And if you did resonate the video or the readings, the story, please don't forget to subscribe my channel and tap that notification bell and get notified for the next upload. So yun, um, let's start. I will going to do a um, <clears throat> general love reading. So tingnan natin what you need to know about your person. Okay? What you need to know about your person. So hindi sa lahat to maka-resonate. So takes what resonates and leave the rest. So pwede itong vice versa because this is a general reading and not a personal reading. So this is a timeless readings as well. All my readings are timeless reading and <clears throat> readings. And um, pwede kong mabasa yung past ninyo, present ninyo, or future ninyo. So, by the way, maybe tomorrow makakapag-start na ako for the monthly reading for the month of February by zodiac sign. Okay, so monthly lang kasi yung ginagawa ko. So, let's see. Kaninong maka-resonate to, kaninong energy to. Okay. <clears throat> So, let's see what will going to happen. What you need to know about your person. So, let's see. What you need to know about your person. What you need to know about your person. What you need to know about your person. So, what you need to know about your person. I can see communication here. I can see that uh, might be this person is just watching you on social media, might be watching you changing, watching you um, um, have, parang pinapanood ka lang nito sa social media. Like, maybe you're doing something might like TikTok, like anything. Um, <clears throat> so, pinapanood ka ng person na to. I can see communication that will come in your way with this person. Might be siguro naghiwalay kayo nito, one of you gave up on a fight dahil napapagod na sa kakaaway. Okay?
Kaya nagkaroon ng separation sa inyo. One of you walk away, might be one, might be your person here, or one of you na napamahal sa iba, nagkaroon ng iba, okay, nanligaw ng iba, okay, nag-offer ng pagmamahal sa iba or nag-accept ng offer ng pagmamahal ng iba. Okay, kaya nga, um, this could be a vice versa. Pwede tong lalaki, pwede tong babae. So, it's really up to you kung saan kayo naka-resonate. Okay, so I can see here that um, somebody wanted to move forward. I can sense that this is you. You might be a Cancer, Scorpio, Pisces. You might be Cancer, okay? I can sense here that you, this person wanted to move forward towards with you. I can sense also here na parang andun sa point na pwedeng mayroong, mayroong involved dito na dalawang tao, baka dalawa kayo sa buhay ng person na to. So, ano siya sa point na medyo hindi niya alam kung kanino siya mag-move forward, whether sa other side or sa other side. So, hindi siya nakakatulog ngayon sa gabi. So, hindi siya nakakatulog. Sobrang bothered siya. Plus, tinitignan kasi siguro niya na um, you are okay, you are okay kahit na nawala siya sa buhay mo. Um, you're still okay. And uh, nakikita ko din dito na merong pride sa person mo. Like, mataas yung tingin niya sa sarili niya. Like, um, kahit pa nagkaroon na siguro siya ng iba or um, <clears throat> nagkaroon na ng iba dito is hindi niya pa din to inaamin. Like, this person seems like malinis pa din yung kamay niya, or sabihin natin na um, nakikita niyo, nakikita niya pa din sa sarili niya na wala siyang ginagawang kasalanan. So, might be this person also the father of your children, okay? So, some of you, okay? So, I can see separation sa inyong dalawa dito. Nagkaroon ng separation, um, nasira yung relationship ninyo, nawasak. And because of this person siguro na nagkaroon siya ng iba, nakipag-usap siya sa iba, nag, like, um, nagkaroon siya ng confidence sa sarili niya that um, nobody will know, you will not, you will never know. Parang gano'n na kaya kong i-handle to. And siguro naging, naging confident lang talaga siya sa sarili niya as siguro mayroon siya pagmamalaki, may itsura ba siya. Very much ano lang siya, naging easy-go-lucky talaga siya sa buhay niya. Um, with you in his life or her life, um, with this King of Wands, pag wala ka sa, pag wala ka sa tabi niya, nagsisilbing binata siya or dalaga. So, it could be guy or, or a boy. So, kaya nangyari to sa inyo. Medyo nawasak yung relationship ninyo about this.
Okay. <clears throat> So, betrayals yung nakikita ko dito sa inyo. So, merong betrayals na nangyari. Sobrang pain to para sa'yo. So, kaya siguro na, nandito ka sa point of you are moving on, you are single, but you are trying to reach your goals, and this person is watching you. Kaya gusto niyang makipag-communicate sa'yo right now. So, tingnan natin. So, I can see that this person is just waiting for um the, waiting for the enlightenment or waiting for a sign from you. Okay? Sa, kasi nakita ko sa kanya dito, parang i- naghihintay pa din siya ng sign from you na magpaparamdam ka na, hoy, ito pa ako. Tanggap pa din kita kahit niloko mo ako. Parang gano'n, na, na gusto niya mak- makakita ng sign from you na interesado ka pa din sa kanya. So, kaya, kasi mataas nga yung tingin niya sa sarili niya. Like, very high standard kind of person siya. And this person is more like waiting for you to approach him or her first than, um, than he or she will do. Pero gusto niya na talaga ng um, mag-offer sa'yo ng new beginning ulit. So, let's see. So, connected pa rin talaga kayo sa isa't isa. Even dito yung person na to, feel, feel ka pa din talaga niya. Like, ramdam niya pa din yung pagmamahal niya sa'yo at ramdam niya pa din yung pagmamahal mo sa kanya. Like, both of you are, okay, still connected to each other. Might be your twin flame connection. Okay, so, or baka matagal na din kayo nito, madami na kayong pinagdaanan ng taong ito. So, um, gusto niya pa din na magkaroon ng pagbabalikan sa inyong dalawa. Still, actually, sa pagiging ano niya, pagkakaroon niya ng pride and ego, gusto niya pa din na mag-take the leap of faith towards the new beginning of um, his or her life towards with you. Parang gusto niya mag-take the, bahala na kung ano mangyari, bahala na kung ikakababa to ng pride ko, um, gagawin ko kasi gusto ko talagang bumalik sa kanya at mag-offer sa kanya ng new beginning. Kasi, <clears throat> might be nakikita niya sa'yo yung you are moving on, slowly moving on already. You are slowly enjoying your life without this person already. And parang ayaw niya mangyari yun. Parang, parang teka lang, parang hindi na ako nagiging um, inspiration niya ngayon. Na parang hindi na, parang um, bakit na parang okay na lang siya na wala ako. And parang para sa kanya like, no, it can't, it can't be happening. Parang ganun. So, parang gusto niya mag-take the leap of faith <clears throat> na kausapin ka, na to start a new beginning with you. Um, kasi mahal ka pa din naman niya kahit papano. So, mataas lang talaga yung pride niya and ego niya. <clears throat> Okay, so you really love this person though. Um, you really love this person. After the pain that this person caused you. <clears throat> Pero confused ka na talaga. <clears throat> If this person will come back into your life, nakikita ko dito sa'yo yung confusion. Okay? And andun sa part na freedom. Baka andun sa point na trap ka sa sarili mong, like trap ka sa sarili mo mismo. Like, um, when, if ever that this person will come back into your life, okay, kasi mahal mo pa din talaga siya. Actually, gusto mo pa talaga magkabalikan kayo. Kaya nandito ka sa point of, sin, ano ba yung paglalaban ko? Ako o siya? Okay, parang ganun yung nasa sa'yo. So, natatrap ka ngayon between your decisions. Um, parang hindi ka nakaka-feel ng freedom, something like that. Pero, bakit parang pakiramdam mo, parang mas, mas inaano niya yung ego or pride niya kaysa sa'yo? Kasi nga yung person mo, hinihintay niya ikaw na magparamdam na kaya pa, meron pang chance sa inyong dalawa. Parang yun yung inaano niya dito, na hinihintay niya. And also you, gusto mo na din na mag-start kayo into a new beginning. Mag-start, mag- i-restart niyo yung relationship ninyo again. Babalik yung spark, ibabalik yung pagmamahalan, yung happiness ninyo dito. And um, through the arguments na meron kayo, through the painful cheating na nangyari sa inyo, um, gusto mo pa din na magkaroon ng new beginning, na itong person na to mag-offer sa'yo ng new beginning towards na kayo pa din yung magkatuluyan hanggang sa huli. So, yun pa din yung gusto mo. Pero, ang nakikita ko dito, pinapakita mo talaga sa kanya dito na I am okay without you. So, well, sa, para sa akin naman, okay naman yung nangyaring ganun. Yung hindi mo talaga pinapakita na weak ka, na nami-miss mo siya, na mas pinapakita mo na, okay, yan pala yung gusto mo, so I can move on without you, magiging okay ako. Kaya habang, habang ini-spy ka niya, parang nandun siya sa point na hindi ako makakapayag nito. Um, so babalik ako sa kanya, magme-message ako sa kanya, pero alam mo yung, alam mo yung hinihila siya ng kanyang ego or pride na um, hindi niya gagawin yun kasi nga ayaw niyang aminin yung kasalanan niya. You know? So let's see, ano ba mangyari? What you need to know.
Okay, so star card. So pwedeng magkakaroon ng pag-aayos sa inyong dalawa dito. Okay, realization, soul awakening. Okay, you might be dealing here with an Aquarius, Gemini sign, Libra, Gemini, Aquarius here. You might be Cancer, Scorpio, Pisces. Okay, decision as well is nandito. So, pwedeng sa'yo to, pwedeng sa kanya to, or pwedeng both sa inyong dalawa. So, what you need to know from your relationship is a awake, an awakening and a decision towards the right path. Okay? So, feeling ko magkakaroon pa din ng pagbabalikan sa inyo dito. Um, so, kailangan nyo lang talaga muna magpahinga um, from the stress na, na nagkaroon sa inyo, sa inyong relationship, from the things na masakit, from the things na unexpected, from the things na hindi nyo pag-uunawaan, from the things na um, hindi nyo pagkakaintindihan, from dumating na kayo sa point of na, napapagod na kayo sa isa't isa. Um, actually, pati yung spark medyo nalolower na and nagkakaroon na ng iba, nagkakaroon na ng option, and um, very stressful na to. So, you need to, to rest uh, from this situation. And after that, um, makikita ko na after that, magkakaroon ng awakening dito and decision that magkakabalikan at magkakabalikan pa din kayo. You might also be dealing here with an Sagittarius, with a Sagittarius or a Pisces sign here. So, takes what resonates, okay? I mean, check your placements, okay? So, ang nakikita ko dito sa sitwasyon ninyo is like, um, hindi niya, hindi mo ganun ka nararamdaman na mahal ka pa ng taong ito. Um, pero alam mo na nandyan siya, na, nag, na minamasdan ka or minamasid ka sa social media, might be forced. Walang ibang way na ngayon kung paano tayo mag-spy sa isang tao is, is social media. So, alam mo na nandyan, pero hindi mo nararamdaman na gusto niyang bumalik sa'yo, na yung sincerity niya, na, na sorry niya, hindi mo pa to nararamdaman. Kaya napapa-ask ka ng question, kaya napapa-confuse ka na if this person is really like, if babalik siya sa'yo, totoo na ba siya? Or, or babalik ba talaga siya? Like, natatrap ka sa sitwasyon na hindi mo alam kung paano mo i-handle, paano mo umpisahan, or paano mo, um, kasi alam mo na nandyan siya. Feeling ko alam mo yung nandyan siya, pero hindi siya gumagalaw and napapa-ask ka ng question, bakit? Okay, ganon.
Kasi yung person mo, um, uh, parang hinuhold on, hinuhold siya ng pride niya na siguro nung nag-away kayo, yung grabe yung away ninyong dalawa is parang hindi niya talaga inamin na sobrang nagkamali siya sa'yo, na, na nagkaroon ng third party na ka-, pagkakamali niya yon. So siguro nagkaroon pa dito sa inyo ng, um, blaming each other and, um, and siguro in that point na, um, pinapalabas niya pa din na, na may tama pa din siya sa sitwasyon, kaya kahit papano. Then, and this is like, hindi siya, parang hindi niya dinadown yung sarili niya para sa'yo, para lang magkaayos kayo. So, mas lalo pang lumalaki yung away ninyo until to the point na napagod na kayo and just gave up. Isa sa inyo ang just gave up because pagod na. So, tingnan natin ngayon. More, one more please. Okay, so this person will going to, um, be someone na matured na siya enough para sa sa'yo. Okay, so papakita niya na sa'yo yung sincerity, yung, um, loyalty, honesty sa'yo. Even baka nga gusto niyang pakasalan ka, mas pakasalan mo na siya. Okay, or kung hindi man kayo kasal, kung kasal na kayo, okay, some of you is gusto niya maayos na yung marriage ninyo and matutukan niya na to. Okay, so magiging stable, bibigyan ka na na ng stable relationship or a marriage. Okay, kung hindi pa kayo kasal, baka mag-offer na siya sa'yo na ikaw na yung gusto niyang pakasalan talaga, makasama habang buhay. Okay, so I can sense na despite sa mga, sa mga option na meron sa inyo, um, I can see here a Ten of Cups na magkaayos kayo even more, na parang despite sa mga struggles ninyo, sa mga ib-, sa mga iba na na-involve sa, sa buhay ninyo, um, ang outcome dito is, um, lalo kayo magiging stronger after that. Because <clears throat> ang nakikita ko, siya na mismo ang gagawa ng way, siya na mismo ang magpaplano, siya na mismo ang, ang magpapakita sa'yo ng, ng sincerity para magkaroon kayo ng complete ten relationship and to have a rebirth with you. Okay? So, I can see also some of you here that what you need to know. Yeah, ito yung nakikita ko eh. Ito yung nakikita kong outcome dito. I can see na siguro tatapusin niya na yung mga ta- dapat niyang tapusin, um, para makapag-umpisa na siya sa'yo, para matupad niya na yung mga pangako niya. Okay, ito yung nakita kong option, ay, nakita kong, um, outcome sa relationship ninyo. So, maganda din naman pala. So, I will going to pull an oracle card for this.
Okay. This is the Whisper of Love Oracle card. So, dalawa. Be supportive. Make a genuine effort to show your to show you care. So, be supportive daw. Be in the, the present and dream of the future. When, when we dream, everything is possible. So, I will explain that after, okay? So, one last. Ayun. Focus on love. Look at the good in everyone. So, I can see here na if ever na magiging okay na kayo, magkakabalikan kayo. So, you need to be supportive to each other. Not only you, not only him. So, kailangan nyo din pag-iintindihin yung sarili ninyong diferensya, yung difference ninyong dalawa. Kasi, sa lahat ng magpartner, sa lahat ng couple, meron talaga yung hindi lahat same. Hindi lahat dapat kung ano ka, ganun din siya. Dapat ganun ka kasi ganun ako. So, dapat sundin mo ako. So, hindi pwedeng ganun. Dapat magiging equal kayong dalawa in your differences. So, you need to understand his difference, his, um, negative side, and he need to, to understand your negative side as well. And you need to support each other. Kung ano yung mga, yung mga, um, yung mga kailangan yung pag-usapan, kailangan na hindi kailangan pag-awayan, kailangan na isa sa inyo dito magpakumbaba na, okay, so this time ikaw, sana next time ako naman. Parang ganun. So, be in the present and dream of the future. Okay, when we dream, everything is possible. So, um, you need to have the plans for your relationship. So, kailangan na possible, possible thinking lang talaga tayo. We are manifesting the possible thoughts, the possible outcome of our relationship. So, um, you need to have plans kung ano kaya, ito kaya mangyayari sa atin in the future. Magnenegosyo tayong dalawa, mag-iipon tayong dalawa. And you need to focus on that. So, focus on love. Look for the good in everyone. So, you need to focus on that because you are focusing on love. Because without these plans or without love, walang plano. So, without love, with wala, wala, hindi kayo makakabuo ng mga plano ng negosyo ninyo, bahay ninyong dalawa, papakasal ba kayo, family, or anything. So, without love, hindi nyo magagawa yun. So, you need to focus on your goals, and because that goals is your love for the both of you. Yan. So, that is my reading for you. Thank you and God bless.